Hala, sige, takbo! <laughs> Hinahabol siya ng dalawang giant brain rat. Pag talaga tapakan niya ng elepante niya, pirat ka. <laughs> Hello, I'm here. Ay, nakita agad ako. Ang talas ng pandinig nila. Nakakatakot naman yung mga higanting yun. Layo tayo, dito tayo. Ala, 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 ala. Sinusundan pa din ako. Malayo na nga ako ah. Wait lang, wait lang. Kukunin ko na tong tungtong sahur. Ayun, napagod guys. <laughs> Sakto napagod ako sa tungtong sahur. It's my lucky day. Tung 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 sahur is in the house, yo. Makakatulog ka na, tungtong. Tingnan mo yung mata mo. Ang laki ng eye bags mo. Parang puyat na puyat siya lagi ah. Kawawa ka naman. Parang isang taon ka nang walang tulog. Tinatago mo na lang sa iyong ngiti ang mga lungkot. Guys, mukhang pagod na yung mga higante. Oras na para umatake. <laughs> I gotcha! Uy, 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 gising pa pala! Hinahabol kami! Ang bilis tumakbo na na. Parang snatcher tumakbo ka. <laughs> Trulimero, trulicina. Makakahinga kaya siya sa ilalim ng dagat? Yung katawan niya isda pero yung ulo niya pusa. Baka malunod siya.